Magandang araw po mga ka-update sa ating lahat. So ngayon, update tayo kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So yan, yung video na to mga ka-update ay batiin natin si First Lady Liza Araneta Marcos at si President Bongbong Marcos ng kanilang uh, anniversary, no? Yung kanilang wedding anniversary. Kung hindi po ako nagkakamali, ito ay kanilang uh, thirty-second anniversary. Congratulations, First Lady Liza Araneta Marcos at President Bongbong Marcos. Binabati po namin kayo ng inyong uh, wedding anniversary, thirty-second wedding anniversary. So yan, patunay po na nandito si First Lady, bagamat picture lang naman. So uh, naniwala po ako, alam ko po na marami namang magre-react na yung picture na yan ay uh, matagal na, no? Pero yan po ay makita naman natin na bago doon sa Suba, Ilocos Norte, no? So kasama niya yung kanyang uh, mga anak diyan. Pero sigurado naman na mayroong hindi maniniwala. So doon sa hindi maniniwala sa picture na yan ay karapatan nyo yan na hindi kayo maniwala. Pero sa amin, kami po ay naniniwala na yan po ay totoo, no? Kaya kami ay bumabati sa ating uh, First Lady at sa ating Pangulo ng kanilang uh, wedding anniversary. So ginanap yan noong uh, April seventeen, no? Doon sa Suba, Ilocos Norte. So mga ka-update sa mga naniniwala, uh, rumirespeto sa ating mahal na Pangulo, pwede po kayong mag-paabot uh, ng inyong pagbati sa pamamagitan ng inyong comment dyan sa baba. Hindi natin alam, baka sakali <laughs> na makarating ito sa ating uh, mahal na Pangulo at kay First Lady Liza Araneta Marcos. May nagsasabi sa mga video natin, sa mga nagko-comment na tayo raw po ay uh, isang bayaran, no? Binabayaran daw tayo ni First Lady. <laughs> Sana nga. <laughs> Sana nga magdilang anghel kayo, no? Pero hindi po tayo yung tipong gano'n na tao na mababayaran para lang maggawa ng video na hindi totoo, fake, no? So hindi po natin yon magagawa, no? Tayo po naman ay nakabase lang palagi sa mga ebidensya na ating nakikita, no? Kung mayroong makapagsabi na talagang nandoon si First Lady sa Los Angeles at nakakulong, may picture, ah, maniniwala naman tayo. Kasi hindi naman sarado yung ating pag-iisip para hindi paniwalaan yung katotohanan.
Ngayon lang ay talagang tayo ay naniniwala na dito si First Lady sa Pilipinas dahil nga din sa mga ebidensya na nakikita natin. Doon lang talaga na sinasabi ng mga D D S na mag-live si First Lady, pero kung papanong tayo rin po ay mayroong karapatan o kaya ay kalayaan na magsabi na dapat si First Lady ay mag-live, so tandaan din po natin na si First Lady ay meron din pong kalayaan at karapatan na hindi mag-live kasi buhay niya po yun, no? Maliban lang kung mayroon talagang uh, mga issue na nandito sa Pilipinas ay gumagawa siya ng hindi mabuti, hindi maganda, magawa ng mga hakbang, labag doon sa batas. Atin naman po yung uh, bibigyan ng reaksyon kung mayroon talagang mga patunay o hindi po sarado yung pag-iisip natin. Tayo po ay gagawa din ng mga content para magbigay ng ating reaksyon, no, na hindi tayo pabor sa mga ganon. Kaya lang sa ngayon ay hindi tayo pabor doon sa nagbibigay ng uh, mga pahayag na nagsasabing wala talaga dito si First Lady, nakakulong doon. Puro lang daw edited, mga lumang picture. So tayo naman ay kumakalap, nangangalap tayo ng mga ebidensya para patunayan na nandito siya. No? So doon sa nagsasabi na bayaran ako, so <laughs> konsensya nyo na yan. <laughs> Uh, ako alam ko sa sarili ko, hindi ako bayaran ni First Lady. No? Ayan lang, kung talagang yung mga, mga video natin ay mag-viral, so maaari tayong magsweldo dito sa, sa ating pagbablog. Pero kung hindi naman, so wala naman tayong matatanggap dyan. Okay? So, hindi nakagusto ng ating uh, video na to, kung hindi nyo nagustuhan yung pagbati namin kay First Lady at kay uh, Pangulong Bongbong Marcos ng kanilang thirty-second wedding anniversary, pasensya kung hindi nyo nagustuhan. So pwede nyo namang uh, hindi panoorin yung video na to, no? At doon naman sa nakagusto at gustong bumati din, nagpaabot ng pagbati sa ating uh, uh, mahal na Pangulo at sa First Lady. So comment kayo at kung maaari po, paki-like na rin ang ating video, pa-share na din po nang makarating sa Pangulo, at pa-subscribe na rin po sa ating maliit na channel. Okay po? Thank you very much po. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.